Welcome or welcome back, mga kababayan, sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong September 11, 2025, ang publiko ay nagulat sa balitang si Yu Menglong ay pumanaw na at ang hashtag #YuMenglongHasPassed ay mabilis na kumalat sa Weibo na katumbas ng Twitter sa China. Milyong mga tao ang nag-abang sa detalye tungkol sa kung anong nangyari. Pero kung anong bilis ng pagkalat ng balita na ito ay pumanaw na, ay nagulat naman ang lahat dahil pagkalipas lamang ng ilang oras simula nang ito ay mag-trending, ang lahat ng thread patungkol sa aktor ay biglang nawala. Ang mga post ng mga tao pati tribute videos tungkol dito ay naglaho rin parang bula. Para sa mga hindi pamilyar, ngayong taon, idineklara ng World Press Freedom Index by Reporters Without Borders na isa ang China sa most censored countries in the world. Hindi lamang internet ang masusing kinokontrol ng bansang yan. Pero kung mapupunta ka sa China, kahit nasaang sulok ka, ang gobyerno ay tila nakatingin sa lahat ng ginagawa mo, sapagkat tinatayang mahigit 700 million ang surveillance cameras doon. Sa dami ng CCTV, ang China ang itinuturing na merong most extensive state surveillance system sa buong mundo. Kaya nang mamatay ang aktor na si Meng Long, marami ang napatanong na bakit tila pinagtatakpan at gustong itago ng China ang lahat ng detalye patungkol sa pagkamatay nito. Kahit milyong-milyong mga Chinese ang gustong malaman kung ano ba talaga ang nangyari sa aktor. Sa tindi ng backlash, pati ibang tao sa labas ng China ang gustong manawagan ng hustisya para dito. Ayon sa ulat, kaya sikat si Meng Long ay dahil sa marami ang nagustuhan hindi lamang ang magaling nitong pag-arte sa harap ng kamera. Ngunit nakarelate din sila kay Meng Long dahil ito ay hindi nanggaling sa mayaman o sikat na pamilya. Base sa report, bago ito nakadama ng kasikatan, ito ay may simpleng buhay kasama ang kanyang mga magulang sa Shenyang na matatagpuan sa kanluran ng China. Ito ay sinilang noong June 15, 1988. Ang ama nito ang tanging nagtrabaho kaya ang kanyang ina na isang dating music teacher ay nagawang makapag-focus sa pag-aalaga sa kanya. Ito ang nagturo at naghikayat kay Meng Long para matuto na magpiano at kumanta. Ang ama naman nito na isang fitness coach ang gumabay sa kanya kung paano magkaroon ng disiplina at malakas na work ethic. Pero sa halip na sundan ang yapak nito, si Meng Long ay nagdesisyon na pasukin ang mundo ng entertainment industry.
Ito ay nagsimula sa pagsali sa reality shows at mga singing competitions. Noong 2007, ito ay isa sa mga contestants sa My Show, My Style at sumali din ito sa singing competition na Happy Voice at doon ay napasama siya sa top 10. Doon lumawak ang kanyang kaalaman sa nasabing industriya at naging kaibigan niya si Wan Chen Yu na nasungkit naman ang first place sa nasabing patimpalak. Dahil sa pagdami ng koneksyon na nabubuo nito, mula sa pagkanta, si Menglong ay hindi rin pinalampas ang pagkakataon na umarte. Sa loob ng 4 na taon ay walang tinanggihan na role si Menglong at ang kanyang pagtitiyaga ay nagbunga dahil pagkatapos niya magkaroon ng role sa palabas na Go Princess Go ay napansin ng iba't ibang mga direktor ang talento niya sa pag-arte. Kaya noong 2017 ay nagkaroon ito ng breakthrough nang ibigay sa kanya ang leading role sa palabas na Eternal Love. Dahil sa kasikatan niyang natatamasa sa mga sumunod na taon ay naging sunod-sunod ang paglabas ni Menglong sa telebisyon. Ayon sa interview sa mga taong malalapit dito, bagamat nasa tugatog na ng tagumpay, si Menglong ay nanatiling humble. Ito ay nilarawan din na professional, ang tipo ng tao na nakafocus sa trabaho at si Menglong ay napaka-private na tao, kaya hindi ito madalas na machismis at masangkot sa mga iskandalo. Kung ito ay hindi nagtatrabaho, madalas nitong kasama ang dalawa niyang aso na itinuring na niyang kapamilya. Ngayong taon, si Menglong ay wala na talagang libreng oras para sa ibang mga bagay, sapagkat abala ito sa sunod-sunod na shooting dahil meron siyang ginagawang dalawang pelikula. Ngunit ang fans na matyagang naghihintay sa pag-release ng mga pelikula ay nadismaya at nalungkot nang mabalitaan na noong September 11, ang 37 taong gulang na aktor ay patay na. Ilang oras pagkatapos maging viral ang balita tungkol dito, ay bigla na lamang nabura ang lahat ng post patungkol sa pagkamatay nito. Pero sa halip na manahimik, ang mga tao sa internet ay lalong kinalkal kung anong posibleng rason kung bakit sinesensor at iniiwasan ang paglabas ng detalye patungkol sa aktor. Ang publiko ay sinabi na imposibleng namatay ito dahil sa sakit, sapagkat isa si Menglong sa mga health-conscious na tao sa entertainment industry. Pero kahit may duda sila sa sirkumstansya ng pagkamatay nito, ang mga otoridad naman ay sinabi sa publiko na pagkatapos ng 12 oras nilang investigasyon sa nangyari, kinumpirma ng mga ito na ang nangyari sa aktor ay isang aksidente. Sa report ay nakalagay na ang rason kung bakit nahulog si Menglong ay dahil sa kalseng nito. Pagkatapos niyan ay wala nang nangyaring investigasyon sapagkat para sa mga otoridad ay talaga namang isang aksidente ang nangyari. Ngunit ang mga taong malapit kay Menglong ay nagtaka na napakabilis naman na isara ang investigasyon.
Base sa salaysay ng mga ito noong September 10, si Menglong ay dumalo sa isang pribadong pagtitipon sa apartment na kaibigan ng aktor sa Sunshine Upper East Complex. Ang ilan ay nagsabi na nasa 16 o 17 ang mga tao sa loob ng unit. At katulad ng ibang get-together na magkakaibigan, ang mga ito ay masayang nag-catch up tungkol sa mga pinagkakaabalahan nila sa buhay. Ngunit kahit masaya ang kapaligiran, ang ilan ay napansin na parang may problema si Menglong. Sa kanilang mga salita, ang aktor ay tila balisa, kinakabahan na para bang may mabigat itong iniisip. Sinabi rin nila na si Menglong ay ang tipo ng tao na hindi umiinom ng maraming alak, lalo na kung ito ay may trabaho kinabukasan. Ngunit ng gabing yun, ang aktor ay maraming ininom na alak kahit ito ay may shooting pa sa susunod na araw. Sa isang punto ay sinabi nila na ang aktor ay nagkulong sa kwarto habang sila ay nagkakasiyahan. Kung ano ang ginagawa nito o pinagkakabalahan ay walang nakakaalam. Sa salaysay ng mga taong nakatira sa apartment complex, bandang 2:00 na madaling araw noong September 11, kasunod ng malakas na sigaw ay isang malakas na lagabog ang kanilang narinig. Pero dahil sa mas mahalaga na makatulog sila ay hindi nila yon masyadong pinagtuunan ng pansin sapagkat hindi yun ang kauna-unahang pagkakataon na nakarinig sila ng taong sumisigaw sa apartment complex. Bandang 6:00 ng umaga na nadiskubre ang malamig na bangkay ng aktor. Ang mga katanungan sa pagkamatay ni Menglong ay mas lalo pang dumami nang ibahagi ng nanay nito ang mga huling mensahe na natanggap niya mula sa aktor. Ang isa sa mga mensahe na nag-viral ay sinabi nito na oo nanay, yung pera na ipinadala nila, gusto kong masuka. Ang perang ito ay dirty money at hindi ako nagbibiro. Hindi rin ako nag-hallucinate pero baka patayin nila ako. Bukod sa mensahe nito sa kanyang ina, may CCTV footage pa na kumalat na nagpapakita na ito ay di umano'y sinasaktan. Ayon sa mga tao na nakakita sa full video, ang aktor ay hindi talaga nanatili sa Sunshine Upper East Complex buong gabi. Sa halip, sa kuhang ito ay di umanong purasahan itong inilabas sa Beijing Bulgari Hotel patungo sa apartment complex. Sa screenshot na ito ay makikita na ang aktor ay hinang-hina na. Ang iba na nakapanood ng footage na yan ay binahagi rin na narinig nila na ito ay pinipilit na uminom ng alak kahit hindi na kaya ng katawan nito. Ang ilan sa nakapanood ng video ay awang-awa sa aktor. Pero sa kadahilanan na naniniwala ang mga otoridad na ang nangyari ay isang aksidente, walang makapagsabi kung ang video ay totoo o ginawa lamang gamit ang AI.
Ngunit kahit may duda ang ilan sa footage, marami pa rin ang naniniwala na may katotohanan ang video. Kaya karamihan sa kanila ay nagsabi na ang nangyari ay hindi isang aksidente. Sa tindi ng kagustuhan nilang malaman ang katotohanan, isang abogado mula Taiwan ang nanawagan sa Chinese authorities na maging transparent dahil nakakaalarma na isinara agad ng mga ito ang investigasyon pagkalipas lamang ng 12 oras. Ngunit tulad ng inaasahan, hindi na muling naglabas ng statement ang mga pulis doon. Kaya ang iba ay di mapigilan na sabihin na talagang nakakapagtaka dahil para sa bansa na merong world-class surveillance, bakit hirap na hirap ang mga ito sa paglabas ng kopya ng CCTV sa apartment complex? Ni hindi nga sinabi ng mga ito kung sira ba ang kamera. Kaya marami ang nagsabi na baka naman binura na ang kopya ng CCTV footage noong gabi na yon. Nagtaka rin ang mga tao na kahit ang resulta ng autopsy report ay hindi ibinahagi ng mga otoridad sa publiko. Ngunit may lumutang naman sa internet na dokumento na nagsasabi na nagawa nilang makuha ang resulta ng autopsy report. Nakalagay doon na ang aktor ay ginahasa. Merong maraming sugat, mga pasa at may sugat din ito sa tiyan bago ito mamatay. Pero tulad ng kopya ng CCTV na nagtrending, wala namang makapagsabi kung ito ay lehitimo o gawa-gawa lamang din, sapagkat madamot ang Chinese authorities sa paglalabas ng mga impormasyon. Isang hospital staff na di nagpakilala ang nagsabi din na bago makita ang aktor na patay noong alas 6 ng umaga ay isinugod muna ito sa ospital bandang 2:58 ng madaling araw. Pero bandang 3:12, ang aktor ay di na di umano nasagip ng mga doktor sapagkat ito ay wala ng pulso nang dumating sa ospital o sa madaling salita, ito ay dead on arrival. Nadamay agad ang agency nito dahil ayon sa staff, bandang 3:20 ay nagdatingan ng ilang mga tao na nagpakilala na mula sa agency ng aktor. Ang mga ito ay di umanong kinuha ang mga gamit ni Menglong. Tapos 3:45 ng madaling araw, isang babae na nakamaskara ang dumating din sa ospital. Pero sa halip na dumiretso ito sa loob, ay dumiretso ito sa labas para kalkalin ang basurahan na tila ba may hinahanap ito. Kaya para linawin na wala silang kinalaman sa nangyari, 5 araw pagkatapos mamatay ng aktor, ang agency at ina ni Menglong ay magkasamang nag-release ng statement na nagsasabi na aksidente talaga ang nangyari. Ayon sa ina nito, ang mga otoridad ay kinausap na sila at ang kanilang pamilya ay alam na ang buong pangyayari. Sinabi ng ginang na tanggap na nila na aksidente talaga ang nangyari. Nakiusap ito sa mga tao na tumigil na sa paggawa ng iba't ibang kwento dahil gusto niyang manahimik ang kaluluwa ng kanyang anak.
Ilang araw pagkatapos ng statement nilang yan, ang mga otoridad ay naglabas din ng pangalawang statement at katulad ng orihinal nilang sinabi, nanindigan ang mga ito na aksidente ang nangyari. Ibinahagi ng mga ito na bawat anggulo ay tiningnan nila. Nagsagawa sila ng on-site inspections, forensic examinations, at nireview nila ang lahat ng nakuhang CCTV footage pati salaysay ng mga taong nakasama ng aktor bago ito mamatay. Nabanggit rin ng mga ito na taliwas sa mga chismis na kumakalat ay wala silang nakitang iligal na ginawa ng mga kasama ni Menglong noong gabi ng September 10. Hinikayat nila ang publiko na gayahin ang ginawa ng pamilya ng aktor dahil tanggap na ng mga ito na aksidente lamang ang lahat. Sa pagtatapos ng kanilang statement ay binahagi ng mga ito na tatlong babae ang nakadetine sa presinto dahil sa pagpapakalat ng maling impormasyon. Ang isa sa mga ito ay kinilala lamang sa apelidong Yuan na 29 na taong gulang. Ito ang di umanong nagpakalat ng chismis na ang aktor ay pinahirapan, tinanggal at binutas ang bago mamatay. Ang pangalawa ay si Xu na 41 taong gulang na nagkalat ng chismis na ang surveillance camera at footage ay di umanong sinadyang sinira o burahin. Ito rin ang nagpakalat ng issue na ang ina ng aktor ay di umano'y kinokontrol ng gobyerno ng China. Ang huli naman ay si Zheng na 40 taong gulang. Ito ang di umanong gumawa ng peking video na kumalat sa internet. Pero ang mga tao ay hindi naman kumbinsido sa sinabi at aksyon na ginawa ng mga otoridad. Kaya gamit ang Weibo, ang mga ito ay paulit-ulit na nag-post. Pero dahil sa censored ang bawat salitang kanilang binibitawan, ang kanilang mga post ay laging nabubura at nawawala dahil sa mahigpit na censorship. Kahit napakahigpit ng China pagdating sa topic na maaari nilang pag-usapan, ang ilang fans ng aktor sa labas ng bansa ay nagawang makapagbukas ng online petition para manawagan ng hustisya. Nanawagan din ang mga ito sa reporters at media sa ibang bansa na ikalat ang kasuspe-suspetsang pagkamatay ng aktor para mapilitan ng Chinese government na ilabas ang detalye ng investigasyon na nangyari. Ang kanilang pakiusap ay naging viral kaya milyong tao ang naniniwala na may mali sa pagkamatay ng aktor. Ang mga taong nakapanood sa mga videos na kumalat ay talagang kumbinsido na may kababalaghang nangyari noong gabi ng dumalo ng party si Menglong. Nang pagtagpi-tagpiin ko ang mga impormasyon mula sa espekulasyon ng mga tao, marami at milyon-milyon ang naniniwala na ang aktor ay pinahirapan. Ayon sa mga alegasyon na kumakalat sa internet, mahalaga ang role ng opisyal na si Kai Chi sa nangyari. Para sa di pamilyar sa pangalan na yan, si Chi ay isa sa 7 pinakamataas na opisyal ng China. Ito ay miyembro ng Politburo Standing Committee ng Chinese Communist Party at direktor din ito ng CCP General Office. Sa madaling salita, ito ay isa sa bilang na tao na pinagkakatiwalaan ni Xi Jinping na ngayon namumuno sa China.
Isa sa mga trabaho nito ay siguraduhin ang seguridad at laging masisilip ang bawat galaw ng mga tao gamit ang mga surveillance cameras. Kaya karamihan ay naniniwala na kung merong tao na kayang tabunan o pagtakpan o mawala na lamang na parang bula ang mga kuha noong gabi ng September 10, ay di na sila nagtataka na isang utos lamang ni Chi ay kakabahan na agad ang mga mababang opisyales. Ayon sa kumakalat na impormasyon sa internet, sa 16 o 17 dumalo sa party, dalawa sa mga ito ay anak sa labas ni Kai Chi. Ang mga ito ay kinilalang si Shin Chi at Kai Yijia. Ito ay kilala sa China at ang mga tao ay tinatawag itong Second Generation Red na tawag sa mga anak ng matataas na opisyal ng Chinese Communist Party. Si Shin Chi ay hindi lamang di umanong kasabwat sa nangyari, pero ito ang pasimuno sa pagkamatay ng aktor. Ayon sa mga alegasyon, si Shin Chi ang nagkokontrol ng career ni Meng Long dahil ito ang CEO ng Chunya Media na state-owned company na nagmamanage ng career ng aktor simula 2013. Hindi lamang kinokontrol ni Chi ang karera ni Meng Long, ngunit para mapigilan ito na umalis sa kanilang ahensya, ito ay di umanong bumuo ng fan groups para manipulahin ang aktor at upang mapigilan ito na lumipat sa ibang agency. Si Kai Yijia naman na kaibigan at isa ding aktor ay inakusahan na anak ni Kai Chi. Ang isa pang tao na pinangalanan na suspect ay ang aktres at kapitbahay ng aktor na si Song Yiren. Sa report ay nakalagay na isang hacker ang nagawang ma-access ang cellphone ng aktres, kaya nagawa nitong ma-access ang isang video kung saan makikita na pinaparusahan ang aktor. Pero kung gaano kabilis ang pagkalat ng nasabing video ay siyang bilis din naman ng pagkawala nito sa internet dahil nga sa censorship. Ang ilan ay sinabi na si Yiren ang nag-imbita sa aktor sa party, pero ang aktres ay mabilis na itinanggi ang naglabasang mga alegasyon. At para maprotektahan ang karera nito, ang abogado niya ay sinabi na idedemanda nila ang mga taong patuloy pa rin ang pag-aakusa dito. Pero sa lahat ng mga taong nabanggit na kasabwat o may kinalaman sa pagkamatay ni Meng Long, ang aktor na si Fan Shiki ang nakatanggap ng matinding pambabatikos. Sa screenshot ng video, ito ang di umanong humabol sa aktor nang gusto na nitong tumakas. Si Meng Long na hinang-hina na ay sinaktan saka kinaladkad papasok ng kotse. Pagkatapos kumalat ng video na yan, ang mga tao ay binoykot ang mga palabas nito. Base sa lumabas na ulat, ang talagang rason kung bakit pinagkaisahan at pinahirapan si Meng Long ay dahil natuklasan nito na ginagamit pala ang kanyang pangalan sa hindi lamang isa pero mahigit isang dosenang mga negosyo. Nalaman din nito na ang mga kumpanyang gumagamit ng kanyang pangalan at phone number para sa registration ay hindi malinaw kung ano ang pinagbebenta o ginagawa ng mga ito.
Ang ilan ay nakarehistro na nag-aalok ng mga baril o kaya paputok. Ayon sa Chinese social media, ang mga kumpanyang iyon ay ginagamit ng agency ni Menglong para isagawa ang iligal na gawain na tinatawag na money laundering, na isang proseso para maitago ang pera na galing sa nakaw. Nang makakolekta ito ng mga pruweba, inilagay di umano ni Menglong ang mga ebidensya sa isang USB. Nang ito ay maimbitahan sa party, napagtanto ng aktor na hindi yun ordinaryong get-together. Sa halip, ang nangyari ay isang business transaction kung saan bilyones ang perang napag-usapan. Pero sa halip na makipagtulungan, si Menglong ay tumanggi na makisali sa iligal na gawain ng grupo at sinabi nito na ayaw na niyang makisali pa sa mga ginagawa ng mga ito. Ang 16 o 17 ay mabilis na nakatunog na dahil sa malakas ang loob nito ay baka may hawak na ito mga ebidensya laban sa kanila. Kaya sa takot na makulong, lalo na ang madamay ang kanilang ama na isa sa pinakamakapangyarihan sa China, ay nagdesisyon si Shinchi na kailangan nilang iligpit si Menglong. Ayon sa mga taong nakapanood sa huling livestream ng aktor noong September 10, ay napansin nila na ito ay gumamit ang hand signal na 540, na senyales na ito ay nasa panganib. Bukod sa hand signal, napansin ng iba na ang aktor ay di umanong merong pasa. May iba din na nagpatotoo na sinabi nito sa livestream na kung merong mangyari sa kanya, ay wag na wag na mga itong isipin na aksidente ang nangyari. Pagkatapos noon ay bigla-bigla na lamang natapos ang livestream. Base sa naglabasang mga ulat, merong mga audio recordings na lumabas kung saan maririnig ang hinang-hinang boses ng aktor, pati ang boses ng isang tao na nagsasabi ang tiyan nito dahil di umano'y nilunok ni Menglong ang USB na naglalaman ng mga ebidensya. Ang mga tao ay hinanap rin ang nanay ng aktor dahil pagkatapos nitong mag-release ng statement ay hindi na ito nakitang muli. May alegasyon din na lumutang na ang ilang mga residente sa apartment complex kung saan namatay si Menglong ay di umano'y nakatanggap ng hush money para manahimik. Ayon sa di nagpakilalang whistleblower ay meron siyang kakilala na nakatanggap na mahigit 8 milyong piso. May napabalita rin na takot na takot ang mga residente doon na mapag-initan kaya ilang linggo pagkatapos mamatay ng aktor, maraming mga residente ang gusto nang ipagbenta ang kanilang apartment. Wala rin sa kanila ang gustong magpa-interview o magbigay ng kopya ng kanilang surveillance na klaro talagang ayaw nilang makisawsaw sa nangyari. Pero kahit marami ang tila natatakot na magsalita, ibahin mo naman si Hua Chen Yu na isa sa malalapit na kaibigan ni Menglong.
Sa ginanap na music festival sa Foshan ay mapapansin ang imaheng ito na tila isang tao na nahuhulog. Ang fans nito ay kaagad nakuha na ang imahe ay tribute ni Chen Yu sa kanyang kaibigan. Ngunit ang ginawa nito ay may kapalit. Pagkalipas ng ilang oras, ang detalye at personal na mga impormasyon tungkol sa kanya kahit ng kanyang pamilya ay kumalat sa internet na tila isang pananakot na kung sino man ang gustong magsalita tungkol sa pagkamatay ni Menglong ay merong kakalagyan. Kahit ang mentor ni Menglong na nakatira sa Taiwan na nananawagan din ng hustisya ay nakatanggap rin ng banta sa kanyang buhay. Kaya mabilis itong naglabas ng statement na nagsasabi na kung may mangyari sa kanyang masama o mapabalita na lamang na isang araw na siya ay namatay, wag na wag ang mga itong maniniwala na siya ay nagpakamatay. Magpahanggang ngayon, ang publiko ay wala pa ring tigil na nagsasagawa ng sarili nilang mga investigasyon para malaman kung ano ba talaga ang nangyari sa sikat na aktor na si Menglong. Hanggat hindi nagbabago ang resulta ng police report na aksidente lamang ang nangyari, walang makakasuhan sa 16 o 17 mga tao na kasama ng aktor noong gabi na ito ay namatay.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.